Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Karong Miyerkules Santo, dagsa na mga pasahero manguli sa ilang tagsa-tagsa ka lugar sa Mindanao. Atong sayron ang sitwasyon karon sa Davao City Overland Transport Terminal pinaagi sa live report ni John D. Esteban. John D.
Sara, sumala sa management sa Davao City Overland Transport Terminal nga padayon gihapon ang pagdagsa sa mga pasahero sa terminal. Gani, ilahang ginalantaw nga anaa sa 85,000 ka mga pasahero ang mudagsa karong Semana Santa. Kaganihang buntag Miyerkules Santo, taas ang linya sa mga pasahero gawas sa Davao City Overland Transport Terminal o DICOT. Hinuon paspas ang irog pasulod. Hugot sab ang inspeksyon sa mga bagahe sa mga pasahero gamit ang X-ray scanner. Kumusta ang pila? Taas?
Oh, okay, okay ra, ma'am.
Paspas lang. Wala na gisunod ang 30 minutes nga interval kay kung mapuno ang bus, diretso na kini biyahe. Gipahimangnuan sab ang mga bus drivers nga bawal magpasakay og pasahero daplin sa karsada sa syudad.
No pick up policy is gina-implement gihapon na nato tungod kay wala na siya na supersede or wala na amindahi.
Anaa sa 1,000 ngadto sa 1,500 daily bus trips ang ginalantaw nga mobiyahe karong Semana Santa. Ana-ana sa 50 to 85,000 ka pasahero ang gilaumang mudagsa sa maong terminal.
Naa gihapon ang atoang online booking ha. So i-open nato ang atoang DICOT FMOD page para mo avail ta sa maong online booking. Makita nato diha kung unsa nga mga buses ang naay online booking, asa ang ruta ug pila dapat ang dapat nilang pagabayaran.
Dagsa sab ang mga pasahero sa Bulaong Public Bus Terminal sa General Santos City karong Miyerkules Santo. Sagad kanila karon lang nakatiyempo nga makauli sama ni Segundina Andoy nga pabiyahe padulong Bansalan, Davao del Sur.
Karon lang kay karon pa man mi nakalugar.
Gawas sa mga naka-standby nga medical team ug assistance desk. Duna say libreng tubig nga gitanyag ang Bureau of Fire Protection ngadto sa mga pasahero. Posibleng maminusan ang biyahe sa mga bus karong Biyernes Santo gumikan sa posibleng pag-ubos sa mga biyahero.
Kining sa upat nato ka mga buses, bus company, naay duha nga nag-confirm nga dili sila mag-stop operation sila sa Biyernes Santo. Kaning Yellow Bus o ang katong Husky nato nga mga bus. All the rest, regular operation na.
Nagsugod na sab og dagsa ang mga pasahero sa eastbound bus terminal sa Cagayan de Oro City aron manguli sa ilahang mga lugar alang sa Semana Santa. Bantay sarado sab sa kapulisan ang sulod o gawas sa terminal aron masiguro ang seguridad sa mga pasahero. Nakaplastar sab ang Land Transportation Office kon LTO sulod sa terminal tungod gina-check gayod nila ang kondisyon sa mga bus lakip na ang driver niini. Pagsiguro sa usa ka bus company nga 24 oras ang ilahang biyahe padulong sa halos tanang ruta karong Semana Santa aron maakomodar ang tanang mga pasahero.
Sara, karong nga mga taknaa sa ako ang likod, makita ninyo nga ubay-ubay paghihapon, no, ang nagpila nga mga pasahero. Kini sila padulong ni sila og Northern Mindanao. Pero wala pay bus as of now nga nangabot, mao nang taas pa ang mga pila. Sa ato nakita na istorya kaganiha, dunay naghulat 2 hours, 3 hours pa, no, na nagpaabot og bus pero hangtod karon wala pa bus og nagpadayon paghihapon sila sa pagpaabot sa mga bus, pero sumala sa management sa Dicot nga paigo man daw ang ihap sa mga bus ug nagpaabot na lamang sila, no, sa pag-abot kini mga rural transit padulong og Cagayan de Oro ug ubang lugar dito sa Northern Mindanao. Ugma, regular gihapon ang biyahe, regular trips ang mga bus companies, pero sa Biyernes Santo tulo na lang ka bus companies ang dunay regular trip. Sara.
Okay, daghang salamat, John D. Esteban.